For today video, day! Agoy, mura man si Cindy na pod oy. Charot oy, ganahan jud kog video ni Cindy ay. Kung naa koy mga problema, manood jud ko ang kanang mga video ni Cindy kay makakatawa jud ko sa iya ha. Kaya ayan, mga kasimple, wag kang magsuya-suya oy, charot. Ayan, magsuya-suya. Dili man ko masuya kay Cindy, ganahan jud ko sa iyang video ay makaano gyud, maka-inspire jud. So ikikwento ko sa inyo kung unsa gyud akong gibuhat diring dapitan, no. So nagsi-shopping mi kahapon kauban akong mga amiga ba. So thank you kaayo sa ilahan, no. So wala na akong gipakita sila, guys, kasi respeto respeto tayo, no. Kaya yan na nga, mga kasimple, sumama ko sa kanila, mag-shopping ako kahapon, pero binadget talaga ni Papang Kano bago ako mag-shopping. Sabi niya, "Day, ganilang talaga, day, ang maabot natin ngayon." Sabi ko, "Ah, okay lang yan, cool oy. Okay lang yan, Papang Kano." So ang aking anak lumabas sa garahe, nagsigaw-sigaw. Sabi ko, "Dong, ikaw pala ang may-ari ng asosasyon dito, Dong, kasi nagsigaw-sigaw ka ba?" Charot. So ayan na nga, mga kasimple, sabi ko sa kanya, sa anak ko, ay, "Tulungan mo ako, Dong, kukunin natin yung mga shopping natin kahapon," charot. So ayan nga, mga kasimple, sumama ako sa kanila kahapon. At ano nga yan, no? Sumama ko sa kanila, nagsha-shopping kami kasama ang mga kaibigan, o diba? Thank you, thank you sa inyong lahat. So hindi ko na pinakita ang video kung nakasama ko sila, uy. Respeto, respeto tayo kasi baka ayaw nila ng mga video-video, ganon, ganon. Kaya ito na nga, mga kasimple, namimili tayo para sa ating bahay kasi marami pa talagang kailangan. So marami pang empty na wala nalalagyan. Kasi sa sobrang laki ng bahay ko, mga kasimple, no. Nalilibog na ako. Anong ilalagay ko dito, no? Minsan, pumupunta ako ng store, yung mga hindi importante kailangan, yun napupulot ko. Hindi ko na naisip kung nasaan ko isuksok mga ano ba, yung mga dekorasyon ko ba, kung nasaan ko ilagay-lagay. Kaya yan na nga, mga kasimple. Ang inuna ko talaga si Santa Claus at saka yung mga plants ko kasi sabi ko, aw, bahala na wala akong bra dito at panty. Mga lost thread na yung aking bra ba, basta mayroon lang akong pangdekorasyon ng aking bahay sa kilid-kilid ba. Kaya yan na nga, mga kasimple, bumili ako ng mga orchid. So hindi yan na totoo talaga na orchid yan, yung buhay. Yung mga artificial lang yan ba, mga fake plants. So, di ba? So ganda-ganda talaga, no? May kamahalan siya pero sabi ko, ah, okay lang basta mayroon akong pang ano, panglagay-lagay sa aking mga counter-counter. O, 'di ba? Kaysa kung may empty-empty lang. So, yan na nga, mga kasimple, budget-budget talaga si Papang Kano, no. Hindi talaga yan nagpatuga-tuga, oy, shopping doon, day. Inuna ko talaga mga damit ng aking mga anak kasi winter na dito sa Amerika ngayon, sa aming area, kaya medyo malamig-lamig na. Inuna ko talaga yung mga ano nila, panglamig. Kaya yan na nga, mga kasimple, tiningnan ako ni Papang Kano while ako'y nag-unboxing. Sabi siguro niya, ay, ito ang tuwa talaga itong aking animal na asawa kapag mag-shopping. Oh, uubusin ng store, dalhin sa bahay, charot. <laughs> Binabudget yan ng Kano ba bago ako umalis ng bahay. Sabi niya, ah, oh, dito lang talaga, hanggang dito lang, day, ang shopping mo. Wag kang, oh, ano, wag kang patuga-tuga. Sabi ko, okay lang daw manobra. Ako na lang magbabayad ng sobra, charot. So, ayan na nga, mga kasimple, sabi ko nga sa kanya, ay dong, birthday ko dong, regaluhan mo ako, pero gusto ko pang shopping ko sa bahay, charot. <laughs> Okay lang yan, mga kasimple, no?
Gino-joke ko lang siya, oy. Pero magkatotoo yan ba, kadugayan ba? O, depende sa budget, no? Kaya ayan, mga kasimple, tuwang-tuwa ako, nakabili ako ng panglamig sa aking mga anak. O, di ba? Kahit na wala si mami, basta sila lang talaga ang mayroon. Charot, ay nakabili pala akong dalawa dyan. Oo, syempre, kailangan ko talagang bumili sa pang-work ko. O, diba? Kasi lahat yung mga pang-work ko, mga kasimple, galing yun sa kaibigan ko. Kaya yan na nga, mga kasimple, pumili din ako ng dalawa dyan na shirt. Ayan. So, nakabili talaga ako ng plants at saka Santa Claus at saka yung lalagyan ng aking mga panty at bra kasi yung aking mga panty at bra kahit na lang saan nakasuksok ba. Kaya yan na nga, mga kasimple. Ay, natuwang-tuwa talaga ako. Tatanungin mo, ay inubos na ang pera ng Kano. Ay, syempre sa Kano to pera, hindi sa akin. Charot! Ayan, mga kasimple, binilan ko si Kuya Gian lahat ng kanyang mga gusto. Mayroon siyang pantulog, mayroon siyang mga ano-ano, kung ano-ano na lang, charot. So, ayan na nga, mga kasimple, thank you, thank you sa inyo. Diri na lang ta kutob, no? Hanggang sa muli na pud ta magkita. Ayan. So, mao ra ni ang ganap ni Kasimple nga busy-busy kaayo, day off na ako, nagsha-shopping ako. Sabi ko, dadalhin ko muna to sa taas kasi nagpre-prepare na ako ng mga anak ko for school. Kaya sabi ko, mamaya na lang ito. Tatapusin ko na sa taas at saka lalabhan ko na bago suotin. Kasi si Mima, excited na kaayo. Gusto niya suotin yung mga bago niya. Sabi ko, "Nak, habog na, nak. May habog-habog. Kaya linisin muna ni Mami. So pagbalik mo mamaya, malinis na." O, 'di ba? Thank you so much sa aking mga kaibigan na nagdala sa akin sa store. Charot. Ayan, thank you, thank you sa inyo. Ito na, o, di ba? Ang ganda ng aking orchid. Bye-bye!